Nagulat kahapon nang bumagsak na naman sa laban si The Monster Naoya Inoue. Si Inoue na may malapusang reflexes at malahalimaw sa lakas na kamao ay nasingitan ng left hook ni Ramon Cardenas. So paano nga ba nangyari ito? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, ang limang pagkakamali ni The Monster Naoya Inoue sa kanyang naging laban kay Ramon Cardenas, base sa aking obserbasyon. Inuulit ko mga amigos, base lamang sa aking obserbasyon. Kaya walang iyakan, usapang sports lang. Alright, number five. Hindi muna nag-download ng data. Ika nga po ng isa sa mga pinakamahusay dumipensa, maingat at mahirap tamaan na si Shakur Stevenson. Anya lahat ng boksingero ay napakadelikado sa unang tatlo hanggang apat na rounds. Kaya't mainam na i-download mo muna ang data at impormasyon ng iyong kalaban sa unang tatlo hanggang apat na rounds. Kung ikukumpara natin ang naging laban ni Inoue sa ating kababayan na si Marlon Tapales sa first three rounds, mapapansin na jab, jab, one two, one two, three lang ang suntok ni Inoue, balik agad sa depensa. At isa yon sa nagpahirap kay Marlon Tapales na makounter si Inoue. So bali sa naging laban ni Inoue kay Cardenas, makikitang successful si Inoue kapag ang kanyang atake ay isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, balik agad sa depensa. Pero sa round two, isang fatal mistake ang nagawa ni Inoue. Nag-overcommit si The Monster. Imbis na tatlong kombinasyon lamang balik agad sa depensa, sumobra sa kombinasyon si The Monster. Masdan ang eksenang ito. one, two, three. Dapat balik na dyan sa depensa si Inoue. Pero tinuloy-tuloy niya ang kanyang atake dahilan upang maligawan ng left hook ni Ramon Cardenas. Yan po yung fatal mistake ni Inoue sa round two. Na kung dinownload lamang muna sana ni Naoya Inoue ang impormasyon at data ni Ramon Cardenas sa first three rounds, maaaring nabasa niya ang pinaplanong counter left hook ni Ramon Cardenas. Number four. Masamang bisyo sa depensa ni Inoue. Matatanda ang isa sa mga pinaka nagpahirap kay The Monster ay ang ating kababayan na si The Filipino Flash Nonito Donaire noong twenty nineteen. Sa kanilang first fight mga amigos, mapapansin natin na kapag ang depensa ni Naoya Inoue ay ganito lamang, nakatayo lamang, nakasalag, masyadong stationary. Dito siya nakokonektahan ng mga solido ni The Filipino Flash. Kabilang ang pagbasag sa kanyang orbital bone, gamit din ng left hook. Sa kanilang rematch ni Donaire, Inoue ang paglilimita ng pagsalag na nakatayo lamang. Naging magalaw si Inoue sa kanilang rematch ni Donaire at palagi naka-step back. Hirap si Donaire makakonekta ng mga solidong suntok sa ganong klaseng depensa ni Inoue. At para sa akin, mas effective talaga si The Monster kapag ganon lamang ang kanyang depensa. Step back, step back ala Dimitri Bivol. Pero sa naging laban po ni Inoue kay Cardenas, nang sinimulan niyang tumayo lamang at sumalag sa harap ni Cardenas, dito rin nagumpisa ang kanyang problema. Dito siya umpisang nabangasan, naduguan sa ilong, natamaan ng mga solido, hanggang sa mapikon siya at tangkaing bulihin si Cardenas. Doon na siya nahulog sa patibong ni Cardenas at tinamaan ng mapaminsalang left hook.
Number three, Mitya ng Dinamita. Si Ramon Cardenas ay may alias na Dinamita. At kahapon nga po nalaman ng buong mundo kung bakit tinawag si Ramon Cardenas na Dinamita. Para sa akin, ang team ni Naoya Inoue ang may kasalanan dito dahil sila mismo ang nagsindi ng mitsa ng dinamita ni Ramon Cardenas. Tanggap naman ni Ramon Cardenas na sa laban nila ni Naoya Inoue siya ang underdog at si Inoue ang A-side. Subalit ang pag-aanunsyo ng mga susunod na makakalaban ni Inoue sa mismong fight week ni Ramon Cardenas ay talaga namang nakakabastos at para sa akin, isa yon sa nagpaapoy talaga at nagpaalab ng puso ni Cardenas. Imagine apat na araw bago ang laban ni Inoue kay Cardenas, inanunsyo nila na done deal na ang Inoue versus Akhmadaliev. Na para bang ang dating eh walang kwenta itong si Cardenas at ilalampaso lang nila. At dahil nga po sa pagkakamaling yun, eh nasabugan sila ng dinamita ni Cardenas. Number two, Inoue sinubukan ng Mexican style. Sa sagupaang Inoue versus Cardenas, hindi nakapagtatakang liyamado si Inoue dahil in terms of speed, power, ring I Q, defense at championship experience, eh halos lahat yan nasa panig ni Inoue. Kaya naman kung titingnan ang chance lang manalo ni Ramon Cardenas kay Inoue, ay maipagsabayan sa kanya si Inoue para bumukas ang depensa nito. Si Inoue ay isang elite counter-puncher. Para sa akin, mas deadly si Inoue kapag nasa distansya at siya ang susugurin. Nakita na natin niya sa ibang mga laban ni Inoue, laban kay Donaire noong rematch, kay Luis Nery, kay Tapales. Napakahusay ni Inoue kapag siya ang nag-aantay na pasukin. Pero sa naging laban ni Inoue kay Cardenas, sinubukan ni Inoue ang Mexican style. Shoulder to shoulder against Cardenas na ang chance lang manalo sa kanya ay kapag naipagdikitan siya. Para sa akin, mali ang labanan mo ang iyong kalaban sa estilong pabor sa kanya at mas komportable siya. Bagamat nagawang manalo ni Inoue kay Cardenas sa ganong paraan, Mexican style. Pero naging mahirap na laban ito para kay Inoue na kayang-kaya lang sanang kunin sa madaling paraan ni Inoue kung sinamantala lamang niya ang kanyang mga bentahe sa laban. Delikado yung kanyang ginawa mga amigos dahil kung sa mga tulad nila Nick Ball at Rafael Espinosa niya ginawa yon, naku po, talaga namang may paglalagyan siya. Number one, gustong magpasikat sa Amerika. Kung minsan mga amigos yung kagustuhan natin makapagpasikat, eh nakakapahamak din yan. Kung atin nga pong matatandaan noon si Devin Haney dahil nakakantyawan siya na pillow puncher siya. Sa naging laban niya kay Jorge Linares, sa later round sinubukan niya maipagsabayan kay Linares dahil gusto niyang i-knockout ito para may mapatunayan. Pero dahil sa maling diskarte ni Devin Haney doon sa paraang yon, e kamuntik-muntikan po siyang manockout ni Jorge Linares. Tinamaan siya ng solid at nayanig ang kanyang mga tuhod. Sa naging laban ni Inoue kay Cardenas dahil sa kagustuhan niyang pasikatan ang mga Amerikano, maaga pa nagbibibitaw na agad siya ng mga alanganing kombinasyon, which is dati ginagawa lamang ni Inoue kapag nakita niyang nasaktan niya na ang kanyang kalaban. Pero kahit hindi pa nga po nasasaktan itong si Cardenas, eh pinagsusugod na ni Inoue kaya't naligawan siya ng left hook ni Cardenas. Okay naman ang kanyang intensyon na makapagbigay ng magandang laban sa mga nagpunta sa Las Vegas. Dahil yun naman talaga ang ipinunta ng karamihang mga taong bumili ng tiket sa laban, ang makakita ng spectacular knockout mula kay The Monster.
Pero yun nga lang mga amigos, eh nag-cause yun ng pagiging reckless ni Inoue dahil dun sa kagustuhan niyang i-please yung mga Amerikano na matagal na siyang inaawitan lumabas sa Japan. Kamuntik-muntikan tuloy na ang pagpapasikat sa Amerika ni Inoue ay mauwi sa upset of the decade. So yan po mga amigos, ang limang napansin kong pagkakamali ni The Monster kay Cardenas. Kaya't ang sana'y easy fight lamang ay nauwi sa butas ng karayom. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.